Magandang hapon po mga kalaki, alas singko na po ng hapon ngayon pong July nineteen. At syempre po mga kalaki, sino po ang gustong humabol para po sa mga last draw ngayon ng mga tatayaan po nila? Alam niyo po mga kalaki, kanina po may mga nagchat po sa atin na mga uh, nangailangan po ng mga lucky numbers po para po sa mga gamit uli ng mga anak nila. Binigyan po natin sila mga kalaki kasi nakita ko po na nakafollow po sila. At binigyan ko po sila ng hanggang tatlong araw. So babalikan po natin sila at nawa po mapanalo ko sila. No? Pero malakas naman po yung pakiramdam ko na mapapanalo ko po yung mga binigyan ko po. May mananalo at may mananalo po sa kanila mga kalaki. Kaya sa mga interesado po dyan sa mga lucky numbers natin, abay, tutok lang po kayo rito dahil ang mga lucky numbers natin, sinusumada ko po yan, pinagpa-partner-partner ko yan para sa mga lucky followers natin na nag-aabang. Okay? At kung may hihingi pa po ng mga lucky numbers ngayon para po sa mga gamit sa school ng mga anak nila, pag nabasa ko po yan at nakita kong naka-follow kayo, bibigyan ko po kayo. Kaya ngayon po, ang mga ibibigay po natin ngayon ay tatlong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit, at dalawang six digit lucky numbers po ang ibibigay ko po para po sa inyo ngayong hapon po na ito mga kalaki. Kaya kung ready ka na, ready ka na nga ba? Abay, kunin mo na ang listahan mo at ilista mo na ang mga lucky numbers na ibibigay ko po para po sa inyo. Kaya tara na mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki ha, ito po ay walang pilitan sa mga may gusto lang po ng mga lucky numbers namin. Stay lang po kayo dyan, tutok lang po kayo at ibibigay ko po ang magagandang code at tips. At sa mga ayaw po sa amin, pwede po kayo mag-scroll up, pwede po kayong humanap ng ibang mapapanood, pero kung dito ka sa amin, stay ka lang dyan. Pero kung ako sa'yo, dito ka na kasi araw-araw po nakapagpanalo tayo. Legit po ang mga lucky numbers natin. Nakapost po yan sa Facebook yung mga winners natin. At syempre po ang lucky numbers namin, libre po ito mula umaga, tanghali, hapon, gabi. Okay? Manood po kayo. Eto na po. Iinom lang ako. Okay. Eto na po mga kalaki ang ating mga lucky numbers. Umpisahan po natin sa two digit. eight, nineteen. Yan po yung una. Ang pangalawa po ay number three, five. At ang pangatlo po na two digit lucky numbers ay number twenty-one, twenty-eight. Ayan. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang three digit lucky numbers. Ang three digit lucky numbers natin ay number nine two zero. Yan po yung una. Ang pangalawa po na three digit lucky numbers ay number eight five six. Ayan po yung pangalawa. At ang pangatlo po ay number three four nine. Ayan po mga kalaki, ang pangatlong three digit lucky numbers. Isunod na po natin ang four digit lucky numbers mga kalaki. Ang four digit lucky numbers mo ay number two eight three three. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number six one seven five. At ang pangatlo po, number eight two three nine. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga two digit, three digit at four digit lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po ang lucky numbers natin na pwede niyo po yan i-rumble po. Ah, para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. Okay? At bago ko po ibigay ang mga five digit lucky numbers at six digit lucky numbers, habang wala pong bumibili rito, abay vlog-vlog muna tayo mga kalaki. At syempre po mga kalaki, tandaan niyo po ang lucky numbers namin, three days po yan bago po palitan ha. Dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin para makatanggap po kayo ng mga libreng lucky numbers araw-araw. Huwag po kayo sa mga fake account na ko, nagkalat po yan mga kalaki. Hindi po ako yan. Sinasabi ko na po sa inyo ha. Marami pong kumukuha ng picture ko, ginagawa pong profile nila. Ewan ko bakit nila gustong gusto yung mukha ko. Ano po, subukan yung tawagan yung mga yan, hindi po sasagot kasi mga fake po sila. Ito po ang legit na account natin. Tandaan nyo po, lagi ko pong sinasabi, hindi po nadadaya ang followers. Yan, i-check nyo po, dapat po may makita kayong one hundred thirty-five thousand followers. Check kami po yan mga kalaki. At syempre po meron po tayong uh, second account po, si Aris Gatchalian. Ayun po mga kalaki, ito po ang gamit kong account ngayon. Kasama ko po si Lola Carmen. Yan po ang gamit ko sa Facebook. Meron po tayong YouTube. seventeen thousand followers po, Red Parunquin din. At meron din po tayong TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin po, na mayroong four hundred forty-five thousand followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po. Padadalan kita ng mga lucky numbers agad-agad po sa messenger nyo. Okay, tandaan nyo po ang lucky numbers namin, three days po ito bago po palitan na. At ang lucky numbers namin, libre ito, wala po itong bayad. Panoorin mo sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. Private consultation po ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months pag sumali ka sa private consultation. two digit, three digit, four digit, five digit, six digit, seven digit po natatayaan natin sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National at sa Jueteng mga kalaki. Okay, i-code ko po ang birth month at birth year mo. Malay mo naman dito suswertehin ka. Baka sa tagal mong hindi nananalo, baka dito sa mga lucky numbers na private ko namin ni Lola Carmen, dito ka pala rin mga kalaki. Kaya sa mga interesado, message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po yung mga gumagaya po sa atin. Okay, tandaan nyo po mga kalaki ha, at sa mga sasali po ngayon na hahabol po, ihahabol ko po kayo sa discount para member kayo sa akin ng three months ng July, August at September. Okay, ayan, tutok na po mga kalaki. Ito na po, ibibigay ko na po ang five digit lucky numbers Pilipinas at abroad. Kunin mo na. Ang unang five digit lucky numbers natin ay number thirty-seven, number twenty-two, number twenty-nine, number thirty-one, number fourteen. Yan po yung una. At ang pangalawa po ay number twelve, number twenty-six, number thirty-three, number thirty-eight, at number six. At yan po mga kalaki ang five digit lucky numbers. Ito naman po ang six digit. Ang six digit po namin pwede po rito ang six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five, at six fifty-eight six digit lucky numbers. Ito na po ang una, kunin mo na. Number twenty-one, number twenty-seven, number thirty-four, number thirty-seven, number ten, at number eight. At ito po ang pangalawang six digit lucky numbers. Number nineteen, number twenty-three, number thirty-five, number thirty-nine, number forty-one, at number three. Ayan mga kalaki, kompleto po ang mga lucky numbers natin. Takbo na pa sa mga suki nyong outlet at make sure po aalagaan nyo yan ng three days bago po natin palitan. At shout out time na po tayo. Shout out po tayo kay Acosta, ito, sa Family Acosta po, happy viewing po dyan sa Family Acosta, kila Nanay Telma. Shout out po sa inyo mga kalaki dyan po sa may Pasay City. Hello po sa mga taga Pasay City mga kalaki, Family Acosta, shout out po sa inyo. At syempre humihingi po sila ng two digit lucky number sa wedding, ibibigay ko po sa inyo. At syempre po sa mga tricycle driver po at mga jeepney driver naman po dyan sa may, ayan, Muñoz City, Nueva Ecija. Uy, dyan yung sa susunod sa amin yun ah. O, papun- bago dumating, uh, bago kami, siya muna, Muñoz City, Nueva Ecija. Shout out po sa inyo dyan sa mga tricycle driver dyan. Hello po, kila Kuya Narciso at kila Kuya Utoy. Hello, shout po sa inyo mga kalaki. At syempre po mga kalaki, humihingi po sila ng six forty-two. Tatayaan daw nila mamaya. Sige po, ibibigay ko po sa inyo. Good luck mga kalaki. Pag nakita kong kayo po ay naka-follow at nagpapa-shoutout, masya-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Good luck, mananalo tayo.